Magandang araw, ka-success! Sa video ito, ipapakita ko lang sa iyo yung ginawa nating 21 seconds na video na mayroong ads. Kaya uulitin ko lang, gawa ka na at mag-live ka na para ma-reach mo na yung 60,000 minute viewed mo. Okay? Next slide tayo para ipakita ko sa iyo yung video natin. Ito. Ayan guys, 21 seconds lang yan. Nakikita mo, mayroon ng ads yung video natin. Screenshot yan. Ayan, task as, tapos sponsored. Ayun guys, back to camera tayo. Yun, nakita mo? 21 seconds lang yon pero mayroon ng ads ang video natin. Maraming salamat, ka-success. I-like, i-follow, at i-share mo na rin tong video ito para sa mga bago na nag-uumpisa sa paggawa ng mga video ay malaman din ito at para sipagin din nila. Okay, maraming salamat, ka-success. See you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye!